Pertinent agencies regarding the pending cases and complaints on illegal recruitment. Exactly one and a half year ago since our kababayan, O F W Julie B. Ranara, met her tragic fate in Kuwait. Here we are again, faced with the sad news and the deaths of Jeline Arguzon and Riolene Saison, who were both deployed in Saudi Arabia. July twenty-four, twenty twenty-four, nung humingi po ng tulong sa aking tanggapan ng asawa ni Jeline Arguzon na si Mister Jeriel Amatorio, naginagpis na malaman ang tunay na sanhi ng pagkamatay ng kanyang asawa. Ang sinabi lang sa kanila na cause of death ay unknown at walang malinaw na pahayag ang Insana Agency kung bakit ganito ang sinapit ng kanyang asawa. Si Jeline ay na-deploy sa Jeddah bilang isang household worker noong June sixteen, twenty twenty-four. Again, let me, let me repeat it. June sixteen, twenty twenty-four. Simula noong June twenty-seven, twenty twenty-four, few days later, hindi na nakausap ng kanyang asawa si Jeline hanggang sa natanggap nila ang masaklap na balita na natagpuang patay si Jeneline noong July nineteen, twenty twenty-four sa bahay mismo ng kanyang amo. Samantalang humingi rin ng tulong si Alberto Saison upang mabigyan linaw ang biglang pagkamatay ng kanyang asawa na si Riolene Saison sa Saudi July fifteen, twenty twenty-four.
Jonathan Mercado.
Nung sa kanya at sinabing naninikip ang kanyang dibdib. Kinabukasan July sixteen, twenty twenty-four, nabalitaan na lang pumanaw na siya. Ayon sa medical report, cardiac arrest ang ikinamatay ni Riolene. Ngunit sabi ng kanyang mister, matagal na siyang humihingi ng tulong sa Foreign Recruitment Agency dahil laging naninikip ang kanyang dibdib at nahirapang huminga.
Pero hindi pinansin ng agency niya.
Ang sagot ng agency, nasaan yung agency nito? Ang sagot ng agency, pakitaas ang kamay.
Sumagot yung agency niya, recruit.
Ang sagot ng agency, parang gusto ko magmura eh. Ang sagot ng agency, nag-iinarte lamang ikaw o nag-iinarte lamang at malamang na homesick ka lang. God damn. Naghihingalo na yung tao, pagbibintangan mo nag-iinarte lang at dahil na homesick, anong klaseng nilalang kayo? Sa halip na kaawaan, mataranta, puntahan ang taong humingi ng tulong, Pagsasabihan niyo pa na masakit na pananalita na nag-iinarte.
Meron din po yung ah, ah, complete ah, blood counts, meron din po yung ah, drug test. Kompleto po yan, ah, Mister Chair. Ang, ang nakikita po namin na ano po siguro dito, katulad po nung nakipag-usap po kami sa association po ng medical clinic.
So kung siya pumasa sa complete blood test, x-ray, hepatitis, heart, stress test, et cetera, et cetera, parang sounds to me like an executive check-up na.
Opo, pati po V D R L.
So, yes, bakit pagdating ng Saudi, dinideklara ng not fit to work?
Ah, Mister Chair.
Meron man nadideklara not fit to work.
Opo, mangilan-ngilan po yon. Kaya nga po,
Kaya nga po, anong nangyari sa, sa inyong ginagawang investigasyon?
ang sabi, ang paliwanag po sa amin ng ah, ah, medical clinic na inaccredit po ng G C C countries, yun po na medical fit to work. Pero dumaan na po ang ilang araw, ilang buwan, dahil three months po yung validity. Ang isang tao daw po ay maaaring maka-acquire disease within twenty-four hours. Within twenty-four hours.
So doon po sa uh, not fit to work na inilalagay sa, sa certificate, kaya siya ay pinapauwi. Ano po ang sinasabi doon? Bakit? Anong reason? Tulad sinabi mo, nakalagay may virus, bacteria pa
Ito po. Okay. Ah, karamihan po na nagiging findings ay sa lungs po, sa x-ray po. Meron po siyang, ah, opo, meron po siyang infection.
sa, sa lungs.
Ah, pag, kasi po unfit doon, ah, hindi po yan mawaive.
So ibig sabihin, yung lungs x-ray dito, o yung lungs, uh, pag-check sa, sa lungs niya dito, pasado siya. Pagdating doon, nagkaroon ng infection yung lungs niya. Paano nangyari yon?
Ma, dito po niya nakuha na yon, Mister Chair. At pangalawa po, yung hepatitis.
In a span of three months, agad-agad magkakaroon siyang problema sa lungs?
Ayun po ang pali-, yun po ang sinabi sa amin ng,
Come on. Next time siguro mag, uh, COMSEC, mag-invite tayo ng ano, mga medical experts dito, cardiologists, yung expert sa, sa lungs.
ye-, yes po.
Kasi I don't believe that in span of three months, nagkaroon agad siya ng problema sa lungs. Ano yan, naninigarilyo siya ng five packs a day na sigarilyo.
Yun po yung, yun po yung paliwanag po sa amin.
Kaya bago siya mag-deploy, sige-sige niya, maninigarilyo muna ako.
Mister Chair, dahil nga po kami, po kami, ah,
Kahit nga yung maninigarilyo ng limang, ka, limang packs uh, a day, abutin ng taon bago magkasakit sa lungs. Ito, three months, magkakasakit na agad sa lungs.
ah, yun po, ah, talaga pong nakipag-usap po kami, nakipagdialogo po kami sa accredited clinic ng, ah, Middle East.
Something must be wrong.
They call it GAMCA. At alam niyo po, Mister Chair, ito pong, ah, Ministry of Health ng G C C countries ay bumubisita po dito sa ating bansa. Nakikipag-coordinate po yan sa D M W, saka po sa Department of Health. Chine-check po nila yung clinic kung nakakapa-, nakakapasa sa standard.
Okay. Sige po. Sige. Granting, totoo yung mga pinagsabi mo, blah, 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 blah.
Ay, totoo po yun, Mister Chair.
Et, okay, kaya nga, ngayon, ito yung sinasabi ko naman sa D M W at sa O W A.
Okay. Dumadaan sa butas ng karayom yung ating mga O F W sa medical check-up. Pero hindi nagsasubmit ng health certificate ang mga employer. Paano kung yung employer may sakit sa T V? Nahawa siya doon. That could be possible, possibility.
Tama.
So that's why from now on, kung merong medical check-up, malinis yung ating O F W, babanggain niya ng malinis na health certificate ng employer. Ganon din, ipa-check din kung may topak pa sa uling employer o matino. Mind you, meron isang kaso na napauwi yung isang O F W dahil may topak yung kanyang amo gumagawa ng kabalastugan. So napauwi. And then after a few months, two or three months, dumating ang kanyang replacement para doon sa same amo. For the second time, tinopak ulit yung amo, ginawang kabalastugan yung O F W natin. Napauwi ulit yung O F W. Si employer ng replacement. Dumating yung replacement after two months, doon pa rin sa may topak na employer. Again, napauwi ulit. Kumbaga paulit-ulit na lang yung cycle. Yun yung sinasabi ko. So dapat, from now on, kailangan yung mga employer, check din natin yung kanilang police back up. Dapat magkaroon silang police clearance, psychiatric exam, pumasa sila. Tapos dapat meron silang health certificate na wala silang sakit. Is that a possibility? Not a possibility. We have to do it. Matagal ko nang kinik- sinasabi yun.
Yes, yes, uh, Mister Chair. Ang ang uh, isa pong ginagawa natin ngayon, kinakausap din natin yung agencies kasi may mga sitwasyon, in fact, madalas hindi alam ng worker kung sino yung employer niyang pupuntahan. And we have to reverse that trend. Dapat pag alis pa lang dito, uh, kilala na natin yung employer para masagawa yung nababanggit ninyo, tignan yung track record ng employer. Meron kasi tayong whitelisting na pwedeng i-apply doon sa mga employer. Ibig sabihin, hindi kailangan antayin na magkasala sila, i-clear natin kaagad sila kung maganda ang kanilang track record. So yun po ang sinasagawa natin ngayon na uh, Mister Chair.
Na, ang pa- pinakamabilis niyan, Secretary Cacdac, ah, lahat ng mga employees sa Saudi na gustong mag-hire ng Filipino workers, may listahan naman yan, eh, di ba? Mag-apply sila. How, how, pa- paano natin na, na, nalalaman na yung isang Saudi household na nangangailangan ng Filipino workers, how is it being established from from first to finish hanggang sa magkaroon sila ng worker na? Paano po?
Mister Chair, ah, kami po ay meron tinatawag na counterpart agency po doon. Yun po yung aming ka-business partner. So, ang main ah, roles po nitong aming ah, counterpart agency po doon is to select the best and the good and qualified employers. So, kaya po,
Hindi, kaya nga po, kailan po na, nalalaman, so nag-a-apply po itong mga employer.
opo,
Mag-a-apply sila sa, sa, for, sa F R A na I, I want a Filipino worker, ganon.
opo, Opo.
So, pag anong screening ang ginagawa ng F R A? Sabi mo the best and the brightest? So,
Hindi po, the, ayun pong ah, ah, the go- good and qualified employers.
so paano nalalaman kung good and qualified employers yung pupunta ng ating O F W?
Okay, alam, ah, Mister Chair, meron po kasing na pinrescribe na na policy, polisiya, ang Ministry of Interior kung sino lang po yung qualified mag-hire ng ah, workers. So, nandun na po yung ah, salary bracket, ano yung status po niya pagdating sa finances, yung po mga ganon. So, yun po, chinecheck na mabuti dahil
Kaya nga po ma'am, okay, sige. Kung chinecheck po yon, kung nasusunod po yon, eh wala na sana mga namamaltratong O F W, wala na sana namamatay na O F W, wala na sana nagreklamo na O F W hindi na sweldohan. <clears throat>
ah, pangalawa,
Sa Saudi, bago sila makatanggap ng worker natin, health certificate, pangalawa, yung neuropsychiatric exam, pumasa sila, financial, may kakayahan sila, and then number four, uh, meron silang police clearance.
ah, Mister Chair, alam po ng ating D M W, yung dating ah, Department of Labor. Yan po eh, ang naging dahilan bakit po binan ang H S W sa bansa po ng United Arab Emirates.
Ano H S W?
Household service worker. Kasi po, may, meron po silang tinatawag na Act of Privacy na hihingan po ng bank account, picture ng family. Ito po ay hindi po pinapayagan ng Sha, Sha, eh, Sharia Court, yung pong ganitong polisiya. Ah, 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 y- yung po mga ganon.
Yung bank account. So how about health certificate?
Ah, ang masasabi ko lang po bilang presidente po ng Licensed Recruitment Agencies na nagdi-deploy po ng domestic service workers ay ah, ang bawat ahensya po ay dapat po may pag-uusap sa pagpili ng qualified na employers. Una,
Kaya nga po, define qualified. Yung doon na nga po papasok niya, sabi ko na baka walang kakayahan, walang pera, kasi ang dami kong mga complaint na natatanggap O F W, hindi na papasweldohan.
oo nga po.
Number two, yung ating mga O F W na reklamo dahil yung kanilang amo may topak, may sira sa ulo. O, eh kung yan ay nag-undergo ng neuropsychiatric exam, so hindi nakapasa yun, eh di hindi na sana naabuso yung ating O F W.
Ah, ah, Mister Chair, pe, pe, pwede po akong makapagdagdag. Ah, yun po, yun po kasing, ah, yun po yung sa hindi po nakakasweldo.
Ano pa idadagdag nyo na ako?
Ah, yun na nga po, dapat po talaga merong, merong talaga pong strict monitoring itong si agency po dito sa Pilipinas sa nadideployed. Kasi po, ah,
Ma'am, monitoring, nahirapan nga kayo eh. Diba? Da- dapat ma'am sa screening.
hindi naman po ma-, hindi po mahirap, Mister Chair.
No, no, dapat, dapat i-screen nyo po, i-screen nyo po muna kung may capability ba magpasweldo itong si Amo, number one.
Hindi po mahirap.
Number two, kung itong si Amo ay malusog ba, tulad niyan, eh, yung pala merong sakit sa T B. O, dineklara dito na fit to work, Nag-x-ray sa chest, lungs, all clear. Pagdating doon, nagkaroon ng nagkasakit ng T B. Eh, ibig sabihin, yung amo niya may sakit ng T B, nahawaan lang siya. Kaya after a few days, dineklara siya. After two weeks, dineklara siyang not fit to work. Di ba?